Hello, hello, hello. Good morning, mga lalabs, mga vayots. Once again, mega love shoutout po sa inyong lahat. At magandang hapon, Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon, or gabi saan man sulok ng mundo. Mega, mega love shoutout sa mga kapwa ko po OFWs around the world. Hello, mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like, at share. So, dito tayo sa ating topic ngayon. Yung dilawang tae ba at ang pulawan o itong pula, Marcos at Yellow or Aquino ay magta-tie up ba? Magsanib puwersa ba <clears throat> para pabagsakin ang mga Duterte? Or magsanib puwersa sila dahil pareho na silang lubog ang kanilang mga ano, ang kanilang mga yung administrasyon, no? <laughs> So ito, si Bam Aquino ay magbabalik daw ng tawag dito, magbabalik politiko at ginagamit niya ngayon ang sabi niya hidwaan. Ginagamit ngayon ng Dilawan ang Marcos administration para makabalik sila sa posisyon. Bakit? Eh, sabi ng kampo ni Bam Aquino, dahil daw sa nag-aaway ngayon ang Marcos at ang Duterte, hindi na daw nagampanan ang mga trabaho ng gobyerno. Oh, dahil sa bangayan. Wow, ang galing, no? <laughs> Ang galing ng kanilang pasok ni ano dito no, ni Bam Aquino at ng kanyang mga kasamahan, no? Ang galing ng kanilang tawag dito, rason. Ah, dahil nag-away ang Duterte at ang Marcos, so hindi na nila nagampanan ang kanilang tungkulin sa bayan. Kaya papasok ako, tatakbo ako at ako ang kumbaga magtatapal, magtatama. Ako ang magtatrabaho para sa bayan. O lol! Alam mo, Bam Aquino, nung panahon ng administrasyon ni PNoy na tiyohin mo, eh naging senador ka din eh. Wala kang ginawa kundi puro ka ng aangkin ng mga batas na hindi naman talaga ikaw, pati nga yung Balangiga, di ba?
Na kasi si Trump yung presidente dati. So siyempre siguro kasi magkaano si Trump dati at si Duterte, so kinausap niya si Trump na ibalik ang Balangiga Bells na ninakaw ng ilang dekada ng mga kano ng mga sundalo. Pinatay na nga nila yung isang baryo doon sa Leyte. Ninakaw pa yung Balangiga, dinala sa Amerika. Ilang dekada iyon. So only Duterte administration nakabalik yon. Inangkin din yan ni Bam Aquino. Na nang dahil daw sa kanya, nakabalik daw yung Balangiga Bell sa Pilipinas. Naibalik doon sa Leyte. Marami pa pong iba na inaangkin ni Bam Aquino. Pero yung problema noon sa tanimbala sa NAIA Airport, wala kang marinig kay Bam Aquino na gumawa siya ng hakbang or batas or kung ano pa man para maiwasan na or mawala na, maalis na yung mga trabahante dyan sa loob na ng NAIA na nambababoy sa mga pasahero, pati 70 years old na naka-wheelchair, nilagyan ng bala na dinala lang niyo ng anak niya papuntang Amerika dahil ipagamot doon. Ganon kababoy ang mga Aquino at andito na naman ngayon dahil sasabihin, magbabalik ako dahil nag-away ang Duterte at Marcos. So hindi nagampanan. So siya yung gaganap. Ang galing. So ngayon, oh, ito, dahil kinakahiya ngayon ni Bam Aquino ang kanyang tawag dito, Partidong Liberal, dahil talagang noong 2019, 2018, nalubog yun sa 2019 sa senatorial election, di ba? Nalubog na Otso Anidoro. Tapos 2022, si Risa Hontiveros lang ang nakapasok. So ngayon, nagpalit ng administrasyon o hindi administrasyon, ng partido si Bam Aquino. Parang isinuka or ikinakahiya niya yung tawag dito, ang kanyang Partido Liberal. Pakinggan po natin itong balita ng SMNI News. Ah. Ito, pakinggan natin.
Siya ay tumiwalag na sa Partido Liberal at tatakbo nga raw muli sa susunod na halalan.
Ayon.
Senyales na ba ito ng pagsanib puwersa ng Dilawan at Pulahan? Ano naman kaya ang naging reaksyon ng oposisyon dito? Alamin natin sa balitang ihatid ni Sara Santos.
Umaga ng Martes, 14 ng Mayo, inanunsyo ni dating Senador Bam Aquino ang kanyang pagbabalik sa larangan ng politika. Ayon kay Aquino, tatakbo siya ulit bilang senador sa susunod na halalan pero sa ilalim na ng Partidong Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino o KNP. 2020 nang buuin ng KNP bilang isang plataporma na layong palakasin ang sektor ng mga kabataan sa pambansang pamahalaan. Sabi ni Aquino, siya na ang bagong chairman ng alternatibong partido. Ang mga dating kapartido naman ni Aquino sa Liberal Party o LP, suportado raw ang paglipat nito sa KNP. Pero para kay dating Chief Presidential Legal Counsel Attorney
Suportado dahil bakit? Kapag manalo si Bam Aquino pagka-senador <clears throat> sa ibang partido, eh makikinabang pa rin sila. So magsasanib puwersa pa rin yon yung Liberal Party at yung KNP. So bakit nga ba umalis si Bam Aquino doon sa Liberal Party? Dahil alam niya, kapag sinabing Liberal Party, tae. Basang-basa na, baho, lubog na ba? Yung bang mabaho pa sa tawag dito, burak or sa Poso Negro, yung kredibilidad ng Liberal Party, wala na talaga eh. Kaya inisip niya, maglipat na lang ako para hindi ako mahalata ng mga botante na Liberal Party ako. O under sa pag Liberal Party kasi Aquino. Bad shot po ang Aquino na kaya yun. Ayaw niya madungisan. Eh, ba, Aquino pa rin siya.
Salvador Panelo, posibleng ikinakahiya na ni Aquino ang pagiging miyembro ng Partido Liberal kaya't nagdesisyon na lang itong tumiwalag.
<clears throat> Correct.
Isa lang ibig sabihin niya, na maalis siya sa Partido Liberal. Ibig sabihin, eh, kinakahiya niya na mga miyembro ng Partido Liberal, nagtayo na siya ng bago.
Tama.
Eh, kasi naman ang Partido Liberal, nung dalawang nakaraang halalan, talagang bagsak. Eh, kung baga, eh, di ba sabi nila, <laughs> inodoro.
Inodoro nga.
Oo, may dilawan, may pinklawan.
Pero napansin ko, nagtayo nga siya ng bagong partido, pero nandun naman yung mga stalwarts ng Partido Liberal.
Correct.
Nandun si dating VP Leni, nandun yung dating Senador na Francis Pangilinan. Anong ibig sabihin? Sa tingin ko,
So wala pa rin pinagbago kahit bumalik. Andoon din yung mga kasama niya eh. At may post pa yung mga dilawan na si Chel Diokno daw, Kiko Pangilinan at Bam Aquino lang daw yung may kredibilidad na tumakbo pagka-senador. Yung iba wala. Wow ha? Si Kiko may kredibilidad? Really? Ano ba nagawa ni Kiko? <clears throat> Eh, kahit nga ngayon si Cristy Fermin eh, kinasuhan lang mag-asawa la ni Sharon. Oh, dating politiko to, pero balat sibuyas, parang si Trillanes, ang gusto lang din ni Kiko, siya lang din yung bumibira sa ibang tao. Pero kapag siya yung binira, abay magdidimanda. Oh, Trillanes, sarap pag-umpugin ng mga ulo ng mga animal.
Dahil nga hindi na popular, nawala ng credibility ng Partido Liberal.
Naman.
Kaya itong si Bam, sabi niya tatakbo siya senador. Parang gusto niyang <laughs> bagong partido para malinis, hindi siya na didiktaan ng masamang imahin ng Partido Liberal.
Base sa kasaysayan ng Pilipinas, hindi maipagkakaila na ang pamilyang Marcos at Aquino ay kilalang magkaribal sa politika. Pero tila iba na ang napapansin ng taong bayan ngayon. Mistula kasing nagsanib puwersa na ang mga kilalang dilawan at loyalista dahil hindi na ito masyadong nagbabangayan pa. Dati nang nagsama sa iisang administrasyon ang isang Marcos at Aquino, kung saan Pangulo si Noy
Eh, may ano pa, may
Marcos. Kamakailan lang ay nagpahayag na nga si Bam Aquino na handa siyang magpakita ng suporta para sa kasalukuyang Marcos Jr. administration para makatulong daw sa pagresolba sa iba't ibang problema sa lipunan. Sa susunod na halalan nga ay magkakaalaman kung ang Marcos at Aquino ay muling magsasama sa ilalim ng iisang administrasyon. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, ako si Sara Santos.
Magsasanib puwersa po sila. At matagal na po niloloko <clears throat> na ang ng dilawan at pulawan na to ang taong bayan since 2016 pa hindi natin na-detect na itong si Marcos ay kaanib na pala ng dilawan noon pa man. Parang si Grace Poe lang ba at saka si Mar Roxas noong 2016 tumakbong eleksyon, di ba? Pagka-presidente. Kahit saan, alin sa dalawa, maka Grace Poe, si Grace Poe man ang manalo or si Mar Roxas, eh, magbe-benefit pa rin ang dilawan liberal kasi tauhan nila eh. Parihas si Mar Roxas. Kagaya din nung 2022 election, presidential. Si Leni at si Bongbong Marcos naglalaban, pero pareho po sila. Magkasama na sila, magkaibigan na sila. Kunwari lang pala na nagbabangayan itong dalawa sa social media, pati mga supporters. Eh, sali pa ako doon na nakikipaglaban para kay Marcos, inaaway ang mga pink na nagiging, eh, yung mga dilawan na nagpalit ng kulay ng pink, eh yun pala, magkasabwat na ang mga animal. Si Marcos Jr. pala ang secret candidate ng mga dilawan. O ngayon, nakita na po natin nung si Marcos Jr. ang nanalong presidente. Ano nangyari ngayon? Nagsanib puwersa ngayon yung Makabayan Bloc dyan sa Kongreso.
Diyan kay Speaker Martin Romualdez, sumanib, umanib ngayon itong administrasyon ni Bongbong Marcos sa Dilaw, dito sa komunista. Wala na. So, asahan na po natin na itong si Bam Aquino at si Bongbong Marcos, ay si Leni Robredo nga, di ba, is willing magtrabaho under Marcos administration. So yung mga pambubulas ni Leni Robredo noon at ang kanyang kampo, at ito ngayong mga Marcos bangag supporters na mga vloggers, handa na ba kayong lunukin yung mga suka ninyo? Bakit? Isinuka ng Liberal Party noon ng mga supporters ang Marcos. Tinatawag pang manok na pula, panghalo lang sa pink na lugaw. Oh, handa na ba ninyong lunukin yung mga isinusuka ninyo? Ayaw ninyo sa Marcos, di ba? O ngayon, magsanib puwersa. Tapos yung mga Marcos din naman, ayaw sa Dilawan. Ngayon, magsanib puwersa ang Marcos at ang Aquino, yung pula at dilaw. So maglunukan kayo ng mga suka ninyo. O, di ba? Ang saya. <laughs> So alam na natin na talagang magsasanib puwersa ito si Bam Aquino dahil nga yung Liberal Party, bad shot. At ang Marcos din ngayon, bad shot na. Wala nang 31 million na supporters ang Marcos, lubog na lubog. O, di ba? So, magsanib puwersa sila para yung kanilang mga kandidato, baka isipin nila na yung mga kandidato ng Marcos administrasyon ngayon dyan sa Partido Federal, iboboto ng Dilawan. Tapos yung Dilawan din, eh, sasanib sa Marcos para iboto din ng mga Marcos supporters, mga loyalista na eh, yung kandidato ng Dilawan. Ayun, di ba? Ang saya. Ay, abangan na lang po natin.